So, do you believe, Attorney Ariel, eh, napapanahon na ba na ibalik tayo sa color coding?
Oo. Well, sa amin po, piliin po natin kung anong kalye ang i-coding, no? At ako isang mungkahi po natin, although <laughs> si yung ating chairman eh, hindi sang-ayon, no, sa isang panayam niya.
Right.
Pero sana mapag-aralan niya po. I-move lang natin ng isang oras yung coding.
Malaking bagay.
Bigyan natin yun, bigyan natin sila ng, yun, gawin natin 8 o'clock, no?
Mhm.
Okay. Sa pauwi, isang oras din. Bakit? Well, kunyari, ikaw eh nagtatrabaho, no?
Mhm.
Nakarating ka, you will wait for 1 hour.
Mhm.
Hindi, you will wait for 3 hours dahil 7 ka pa o 2 hours bago ka makaalis, 8 o'clock, di ba?
Mm.
Eh paano yung mga susunduin mo sa school?
Hindi na.
Naghihintay rin doon, di ba?
Mm.
Samantalang bigyan mo siya ng isang oras pa. At dadaan naman siya doon sa mga hindi naman traffic na lugar, no?
Mhm.
Makakadaan siya. In that 1 hour, makakauwi sila.
Right.
Mhm.
Oo.
Mhm.
And then, kasi you are just moving the volume of the vehicles from one time to another.
Mhm.
Mhm, mhm.
Kasi pinoding mo, pero di ba, kaya ka nga sabi, sige, maaga kayong pumasok. Eh, pero paano sila pauwi? Kasi hindi naman po kasi lumilipat ng public transport eh. Bihirang bihira.